Okay, hello po, magandang araw. Nandito na naman po kami ngayon sa Tolentino Marketing at syempre bibigyan ko na po kayo ng update sa mga presyo ho nung ating sewing machine as of now na nag-e-edit ako September 15, 2023. Ang single high speed po nila, yung recon po, recondition yung ulo, second hand, bago na po yung lamesa, motor at paa. Ang presyo po niyan sa original po is 9,500. Yung imitation po yung ulo is 8,500 po. Yung mga nakadisplay po sa labas ay recon po yun. Pagka ho brand new, ganito po siya, nakabox pa ho. Bali sa brand new, actually may apat na klase ng Juki single needle. Merong class A, class B, class C at saka yung original. Usual po ang nire-recommenda po namin ay yung class A na brand new. Brand new po lahat yun mula ulo, lamesa, motor, paa, 14,000 po. Yung original naman po ng Juki single needle, napakaganda po nung tahi nun, napaka-smooth pero medyo may kamahalan, 24,000 po complete set na. Yung class B and class C, 13 at saka 12,000 po. Sa overlock naman po, yung recon po niya is 12,000, second hand yung ulo, bago lamesa, motor at saka paa. Yung brand new naman po, merong imitation, 15,000, merong original na Siruba which is 19,000 po. Dito ho, marami ho silang klase ng sewing machine. Magtanong lang po kayo sa amin, titingnan po natin dun sa mga stocks kung meron po. Basta ho pag brand new, nakakahon pa ho yan, pwede ho mag-unboxing. May mga display rin naman po na brand new, tulad po niyang overlock na yan, brand new po yan for display. And syempre sa piping naman po, mostly po nire-recommenda namin is yung Pegasus W500. Yung recon po niyan is 19,000 yung original. Recondition yung ulo, bago lamesa, motor at paa. Yan po yan. Yung imitation po sa pagkakaalam ko, yan po. Binibigay po yan ng 17,000. Siyempre yung brand new po, ang presyo po ng brand new, yung imitation po ay 25,000, yung original naman po ay 30,000. Lahat po ng nabanggit kong presyo ay negotiable po, lalo na ho kung marami ho ang kukunin, nakaka-discount po kay boss. At syempre kung usapang warranty, maganda ang warranty ng Tolentino Marketing, 1 year service warranty, lalo na ho sa malalapit at maging sa malayo, hindi kayo pababayaan. Kaya dito na po kayo bumili.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Okay, hello, good morning. Ayan, nung araw po na yan, nagtesting po kami ng mga makina na order sa atin ng ating mga subscriber. Ano? So ito pong overlock na ito ay papunta ho yan ng Batangas. Nung time po na yan, medyo nagmamadali ho kami, especially sa pagbabalot. Mabuti na lang is maganda yung nakuha nating makina kaya hindi na tayo nagpapalit-palit pa. Kasi usual po is nagte-testing po ako ng ilang mga makina dyan para ho sa iisang client, para kung ano yung pinakamaganda, yun po yung ipapadala natin. So nung time po kasi na yan is maaga ako dumating dyan, mga 7 AM o 7:30 AM. Kasi ho, hinahabol po namin yung courier dahil kailangan daw po ipaship. Meron silang cut off ng 10 AM. Araw po yun ng Biyernes, ano. Kasi pag naipaship ho namin ng 10 AM ng Friday, darating po yan kay client Sabado ng hapon or Linggo na po ng umaga. Ngayon kung hindi po kami aabot ng 10 AM po, ang next ship po namin, pwede naman namin ipadala, pero ang next biyahe nila is Miyerkules pa. So sabi ko medyo matagal, kaya nung time na yun inagahan ko. So kung mapapansin nyo, kahit rush naman po kami dyan nung time na yan, kasi nga nahihiya ako kay client pagka Miyerkules pa darating sa kanya yung makina. Yung makina po, Tinetesting talaga namin yan, rush man yan o hindi, hindi ko pinapabayaan na magkaroon ng problema yung makina sa pagtetesting. Kaya ho kung mapapansin nyo, paulit-ulit ho siyang pinapasadahan, tinitingnan po kung maglalagot, maglalaktaw, or ano ba yung kondisyon ng makina. Kumbaga kung tawagin namin sa pananahiyan, niraratrat namin para makita kung may problema yung makina.
At after
At po nun is pupunasan po natin yung mga dumi na kaya pang tanggalin. Meron kaming ginagamit dyan yung wipe out para yung mga mantsa, kasi usual naman pag recon o second hand yung ulo, nagkakaroon talaga ng mantsa. And ang ginagawa ko is pinupunasan ko yung mga kaya tanggalin pang mantsa is tinatanggal. Then pag okay na po yung makina is ang gagawin po, since medyo malayo ito ipapaship, kailangan po siyang i-disassemble. Ang purpose po ng pagdi-disassemble is para sa mga kliyente, para ho makatipid ho sila ng shipping. Kung meron naman pong courier na tatanggap ng buo, okay lang din naman po kung gusto ng client ipadala ng buo, sila naman po magbabayad ng shipping. Pero based on experience, nadodoble po yung shipping pagka buo. So ang ginagawa po dyan, pag nakadisassemble na po yung makina, yung pagbabalot is sinisecure po. So kung mapapansin nyo, nandyan po ako palakad-lakad. Kausap ko po yung mga client niyan or nagbi-video po ako ng bukod para pag-update po sa mga client. So ganun po yung ginagawa ko habang nagte-testing po kami ng makina or habang may mga nagpapabili sa akin, kausap ko po sila. So yung kapatid ko, sabi ko mag-video ka para nang sa ganun mai-upload din natin kung paano yung ginagawa nating sistema dun sa pagpapabili ng ating mga subscriber ng kani-kanilang mga makina. So pagka naikahon na po yan, ang gagawin po dyan is ibabubble wrap naman para secure talaga. So syempre pag nakabubble wrap at syempre lalagyan din niya ng tape na fragile, yung mga courier talagang iniingatan yan kasi hindi naman yan pwedeng ipagkabagsak-bagsak, may tendency na masira yung makina, no? At kung mapapansin nyo habang binivideohan o binabalot din yung papunta sa Batangas, ako po ay nandun sa kabilang side. Dahil po nung time po na yan, dalawa po yung client natin. Yung isa naman po is papunta ng Zamboanga City. Puro brand new naman po yung bibilin nun. So habang kinakalas po ni Kuya Edwin, ang nagkakalas po ng makina yung ating papunta sa Batangas, pinapakita ko naman po dun sa ating client sa Zamboanga yung kanyang mga makina dahil ina-assemble po. So nung time po na yan, kausap ko naman po si sir na yung makina niya is dadalhin naman sa Zamboanga.
So, sir, baba ko ulit para i-check namin yung single. Makakalasin lang natin para ma-double check. Tawagan kita ulit mamaya. So kasabay po nung sa Batangas, bali ito po yan, no? May kasabay po siya, papunta naman ho itong Zamboanga City. So bali itong kay sir is puro brand new, piping brand new with servo motor, tapos naka-box type po. Tapos pati yun, overlock na Siruba brand new din, original. Tapos naka-servo rin po yan, ayan. So mga naka-servo yan, tinesting na po namin kanina yan, hindi ko lang nasama sa video kasi kausap ko si client. So bali ang gagawin is inassemble siya, tapos kakalasin ulit para mabalot. Ayan. So ito naman po yung huling makina pa na tetestingin pa po natin is yung single needle high speed. So ito ho, hindi siya original totally, ano yan, imitation class A lang yan.
Pero yung piping niya at saka yung overlock niya is brand new. Yan, syempre sa mga gustong magpatulong pagpapabili dyan, message nyo lang ako sa page, sa Facebook page, Team Buenaventura, Team Buenas. Ayan. Team Buenaventura Sewing is Life, Team Buenas. Ayan. So ito, tetestingin po yan. Ayan.
At ayun po, kagaya rin po nung makina kanina na papunta sa Batangas, ganun din po yung gagawin natin dito sa papunta sa Zamboanga. Kailangan din po siyang i-disassemble para ho yung ating client o subscriber is makatipid po sa shipping. So ito naman po ay papadala namin sa Tugo. Sa Tugo, medyo matagal yung time frame, 10 to 20 days bago dumating kay client yung kanyang pinabiling makina. Usual niyan pag Visayas at Mindanao, sa Tugo namin pinapadala. Yung isa naman, yung papuntang Batangas, yun po sa CRB Express. Sa CRB Express, basta umabot ka sa cut-off nila, next day delivery din, o kung tumagal man, 2 days lang. Tapos ho, pagka mga parting norte na wala akong CRB, ang pinapadala naman po namin eh yung courier na bus ship po, Victory Liner. And syempre sa mga gustong magpabili pa ho ng makina, ganun po yung ginagawa naming diskarte. Una po is nagtatanong-tanong muna kami kung saan namin pwede ipadala or kung may gusto ho si client na pagpadalahan na kanyang kilalang courier, okay lang din naman po. Then pag meron hong papadalahan na nasigurado, dun po namin siya tinatanggapan ng pagpapabili. Pag meron na hong papadalahan, magpo-proceed na ho yung pagpapabili. Ako po yung magte-testing ng makina, i-check ko po yan bago ipadala sa inyo. Then, after po nun, papabayaran ko sa tindahan kasi payment first po talaga ang tindahan ng Tolentino Marketing. Pag nabayaran na po ng ating client, doon na ho natin ipapadala kung saan mang courier na gusto niya or kung saan mang courier na nahanap natin na yung ating client eh makakatipid po. So ayun, ganun lang po yung sistema. Kung mapapansin nyo, testing, then after pagbabalot, then pa-ship. So hanggat maaari po yung kabuuang araw kung kailan po pabili yung ating client. Halimbawa Lunes, tinatapos ko rin po yan ng Lunes para ho lumalakad na po yung araw ng pagpapaship po. At ayun, kagaya nga ng sinabi ko kanina, pag naibalot na siya, pwede na po natin ipadala yan papuntang Tugo. Ayan, kung mapapansin nyo, isinakay po siya sa sasakyan ng Tolentino Marketing. Then after po is i-drop off po yan sa Tugo, titimbangin po nila at saka susukatin. So dun po natin malalaman kung magkano yung magiging shipping po niya. At ayun po, yun po yung kabuuang proseso sa pagpapadala po natin o dun sa mga nagpapabili po ng makina. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po, tinitimbang po yan isa-isa. Tapos so, isesend ko po kay client yung resibo.
Bali ito, ang purpose nito, pagka inusog doon, pinakamalaki.
Malaki. Oo.
Pagka binalik dito, makitid yung zigzag.
Hindi, yun na yan.
Yan na yung set niyan.
Pag hindi pinress yun, ano ang tahi niya?
Ito?
O, pagka hindi mo ginalaw.
Ito, pag binalik mo dito, straight sewing lang siya, diretso lang.
Straight sewing lang.
Oo,
Hindi, pag ito, pag tinuhod mo yan,
sisiksag. Pero pag halimbawa na nakapit siya dito, sisiksag din yan.
oh, lapara natin. Yan, okay, yun. Inusog doon para lumapad.
Malaki yan.
Yan, doon lang i-adjust. Pag papunta ron, mas malapad yung sigsag.
Lalo pag ilapit mo to, lalo lalong lalaki.
<clears throat> Ah, pagka tinuhod yan, lalaki pa yung sigsag.
Oo, pag sinuod mo yan, tingnan mo. Oh, sabi ko nga sa'yo.
Meron pa? Kaya kasi kuya, video na.
Binigyan ko yung ano ah.
Kahit lumaki lang ng konti rito, sobrang laki yata niya, kuya. Oo, sobrang laki. Kasi parang yung kanya, halos mahigit lang konti sa 1/8 eh. Palakihin lang natin ng konti sa 1/4.
Sasabay natin sa tuhod na konti. Ayan, yan. Ayan ah.
Hindi ba siya pwedeng hindi na tinutuhod?
Yan. Konti pa.
Konti pa, konti lapad na lang. Eh, nina-adjust ni kuya ron, no?
Hindi ko na ginagalaw yun.
Oo.
Kung gusto niya laparan niya, didiin lang to.
Pwedeng laparan habang tumatakbo, ididiin yung laki, ayan.
Oh, pwede niya diinan. Siya malaki oh.
Yan yung hindi mo tinutuhod.
Oh, yan yung hindi ko ginamit ng tuhod.
Ayan. Ayan, malaki-laki na ng konti yan. Ayan. Sid, balikan nyo na, baka pagsaraduhan kayo. Tapos ito lang ang pangangat ng presser foot. Kasi yung tuhod, ang purpose na nun sa tuhod is yung pangsigsag. Binigay mo resibo.
Yan yan.
Laki mo pa nga ng konti, kuya. Konti-konti na lang. Ayan, yan ang ano, yan ang magandang sukat ng sigsag. Ayan, okay, okay. <clears throat> Pero ngayon, kung i-adjust nyo man, pwede rito.
Ito na yung ilalim niya.
Yung ito, ano ba i-adjust? Ito o itong kalawit na to.
Luwagan to, hihilahin to.
Ah, itong pag niluwagan to, nakahatak itong kalawit na to.
Oo, nahatak niya papunta roon pala.
Pag papunta ron, mas malapad. Pag pabalik dito, mas makitid. Tapos pag gusto mo palaparin habang umaandar, yun sa tuhod daw. Kaya ano yun sa tuhod.
Yan, laki oh.
Mas lalaki, no? Inano niyo yung tuhod. Tingnan natin yung ano. Ayan.
Yan, laki oh.
So from dito, lumaki siya. So pag pinrest mo yung tuhod, lalaki yung sigsag.
Para kita dito sa mao.
<clears throat>
Ito yung sa mao. Ito yung sa mao.
Ayan, yung hindi tinutuhod yan. Oh, ayan yung hindi tinutuhod. Ayan, kitang-kita. Ayan, okay, malapad. Pag tinuhod mo, kuya, ano yung tuhod?
Kasi ibang tila yun eh.
I-press mo ng konti sa tuhod habang tumatakbo. Hindi gumagalaw.
Yun.
Yung sa tuhod, itulak mo ng konti para lumapad.
Malapad.
Oo, ayan.
Malaki yan. Ayun, nasarado na yung ano.
Oh, ayan, lumaki na. Ayan.
<laughs> Nasarado na yun.
<laughs> Ayan, oh.
Hindi ko masagad yan.
Oo.
Hindi ko masagad.
Ito, nakaset to dito. Ngayon, nung pinrest niyo yung tuhod, lumapad.
Ayun.
Ayan, oh.
Ay, dapat na yun.
Ayan yung tuhod na yun. Yung parang pangangat ng put sa single, ano. Okay, okay na yun, kuya. Magmerienda ka na, ma'am. Ito yung makina. So, solo ako dito, walang mekaniko eh. So, ito yung tinesting natin kahapon. Ayan. So, ngayon, doble na to, maong na matigas. So, dodoblehin ko pa. Tapos, try natin pasadahan. Pag okay to dito, ibig sabihin, pwede sa makapal. Saka heavy kasi ito, malalaki naman ang ipin nito eh. Okay, titingnan natin kung maglalaktaw siya.
Okay. So, hindi siya naglaktaw. Ayan, oh. Ite-tension lang siya ng maayos. Ayun, yung sinulid. Hindi maayos ang pagkakalinya ko. So, ayan. Okay. So, igaganto ko pa. Tapos, ito, doble na. Try ko pa ulit doblehin. Para talaga makapal. Ayan, oh. Kasi malalaki ipin nito. Ayan, oh. Hindi to yung ordinary na maliliit ang ipin. Sa single, maliliit ang ipin nun eh. So, ito lang problema pag ganito kakapal. Hindi ko lang maangat. Kailangan ko bitawan muna yung cellphone. So, iaangat mo siya rito sa pangangat niya ng presser foot dito para umangat na mataas yung foot. Tapos try natin pasada. Ito ma'am, grabe na kapal nito ha. Ayan. So, tanggalin natin. Okay, wait lang ha. Angatin ko lang kasi isang kamay ko pang video. <laughs> Sariling sikap tayo rito. Ayun. So, ito yung zigzag niya oh. Ayan. Ito, ayan yung zigzag. So, ito makapal na ho yan oh. Try pa ho natin yung isa pa. Wala akong telang iba eh. So, ito kasi makapal talaga to at ano, maong. So, ito iaangat mo lang to ng sagad oh. Para sa ikumasya. Kasi makapal. Pero hindi naman siguro ganito kakapal yung cord mo eh. Ang importante lang malaman natin na pwede siya. Ayan. So, adjust ko lang yung tension. Ayun, ayos. Ayan, tapos angat ulit natin. Ito siya, oh. Ayan yung zigzag niya. Ang tinitingnan ko rito is kung hindi siya naglalaktaw. Hindi naman naglalaktaw. Ayan. So, okay. Isa pa. Kailangan siguro ito mabagal ang takbo. Pagka ganito kakapal. <clears throat> Yun, okay. Ayan yung zigzag, oh. Ito. Ayan, makapal yan, ha. Sobrang kapal niyan, yan. Tapos ang bobbin case nito is nanggagaling sa harap. Hindi kamukha ng single sa gilid nanggagaling eh. Tumba ko. Oh, yeah. Tumumba yung buong makina. Ayan. <clears throat> So, ang bobbin case nito, yung sa single kasi nanggagaling sa kaliwa, ito nanggagaling sa kanan. Ay, sa kanan, sa harap. Ayan, oh. So, ang bunot is ito. Ayan. Ayan. Ang bunot is sa harap, tapos pagkakabit, ganun din. Tayo mong tumunog. Tapos may forma yan. Ayan, may forma yan eh. Ayan, pag ganito. Yung uka sa ibabaw, nakaganon siya. Ayan. So, tapos kailangan yan matutunog kasi maglalak yun. Tak. Ayan, okay. So, okay. Ayan, okay naman. Okay sa makapal. Isasama naman tong tela na to para makita mo yung tahi niya. Ayan, okay. Okay po, salamat.